Mga Awit, Chapter sixteen. Miktam ni David. Ingatan mo ako, O Diyos, sapagkat sa iyo ako nagtitiwala. O kaluluwa ko, iyong sinabi sa Panginoon, ikaw ay aking Panginoon. Ang aking kabutihan ay hindi umaabot sa iyo, ngunit sa mga banal na nasa lupa at sa mga dakila na siyang lahat ng aking kaluguran. Ang kanilang mga kapighatian ay dadami na nagsisisunod sa ibang Diyos. Ang kanilang mga inuming handog na dugo ay hindi ko ihahandog. O babanggitin man ang kanilang mga pangalan sa aking mga labi. Ang Panginoon ay bahagi ng aking mana at ng aking tasa. Iyong pinangangalagaan ang aking kapalaran. Ang mga linya ng henerasyon ay nangahulog sa akin sa mga magandang dako. Oo, mayroon akong magandang pamana. Aking pupurihin ang Panginoon na nagbigay sa akin ng payo. Tinuturuan din ako ng aking mga kalooban sa mga kapanahunan ng gabi. Aking inilagay ang Panginoon na lagi sa harap ko, sapagkat siya'y nasa aking kanan, hindi ako makikilos. Kaya't ang aking puso ay nagagalak at ang aking kaluwalhatian ay nagsasaya. Ang aking laman naman ay mamamahinga sa pag-asa. Sapagkat hindi mo iiwan ang aking kaluluwa sa impyerno, na hindi mo pahihintulutan ang iyong banal na makakita ng kabulukan. Iyong ituturo sa akin ang landas ng buhay. Sa iyong presensya ay kapuspusan ng kagalakan. Sa iyong kanan ay may mga kasiyahan magpakailanman.